Since,
Ay, tara.
tara! Bye!
<laughs>
Bye, nag-bye ka ka-start na bye agad.
Thank you.
Hello, goodbye.
Hello, good morning. Ano sabihin mo? Eh, baka mali-mali tayo. Dapat nakapost tayo paglabas. Tapos nakapost tayo paglabas. Ano paglabas?
Hello guys! Sugod na kami public market.
Market!
Tara!
Tara! <laughs> Yung ano. Hmm, kasi mali pa. English ka dapat. Si mama, di ba?
Ayos na kami pa.
Delikado na lang oh, para ginulat na mo. Ba't ka na rin sa kayo tayo lang.
Oh, sige lang ito, i-on lang na yun. What? Hello.
Hello guys.
<laughs>
Hello guys, nandito na kami sa public market.
Madaming pagpipilian.
Daming pipilian.
Look, everyone.
Look everyone, everybody, everybody. Mamimili muna kami ng damit, ukay ukay. Maghahanap tayo.
Nag-iisip ako, anong sasabihin ko? Hindi ko alam kung mag-English ako or magta-Tagalog. Hindi, hindi, mama.
So ayun, may madaming tsinelas. Madaming tsinelas.
<laughs> They have a kind of things and English, English, English.
Madaming mga gamit. Dahil ngayon ay linggo at ang, ang panahon napakainit.
Picture na na.
Ah, ah,
Tada. No, no. With action na lang ako. Ikaw na lang with voice. Tita.
ay, si Tawid. Ay, ito.
Ay, <laughs>
Ah, baka na tayo ako sa ano sa
Bye.
Yun nga guys, habang naglilibot kami, ay nakita namin si tita na bumili.
Ayan. Ayan, madaming.
They have so much vegetables.
Uy, nagsabi na ako.
Binigay everything.
So, ito guys, ang public market ng Dumangas. Ay, madami
Oo.
mga madaming paninda ng mga pagkain, mga prutas, at ano kasi ba ito? Ingredients.
<laughs>
Yan, papunta tayo sa likod-likod. Ang daming tao dito. Ayun, makikisiksik tayo.
Mukhang pesta dito.
Dada tuwing linggo.
Wow.
Ayan guys, pupunta tayo.
They have so many, they have so many candies in there, in the downstairs.
Ayan. Ayan na dito na, bibili na po kami ng ukay-ukay. Padaanin natin sila.
Kita mo ba?
<laughs> Ayan na.
Nay, nay, nay.
Aray. Go. Para makita mo.
<laughs> Zoom na zoom tayo.
Hindi ko na alam. Ayan.
So guys, malapit malapit na tayo sa ukay-ukay.
Papadalian natin. May ukay-ukay ba?
Oh, meron kasi tinda.
Sana meron. Bakit?
Exciting. I am really shy because I'm introvert, guys. So it's really hard to socialize in public.
Okay guys, we decided to speak English.
Speak English, but <laughs> not a properly English.
Huh. She's, she's having a hard time speaking Tagalog.
It's really hot. I'm sweating.
<laughs>
If you can see, yeah, yeah, of course you can see this because you're not blind.
The we-,
So, oh, <laughs>
the weather today is it's pretty hot. Uy, tara na.
I didn't ka.
Stop it! Stop it. <laughs> Gusto ko na dahil ukay-ukay. Tara, let's go. Oh my God, my, my skin is burning.
Aray, ay, ay.
Which skin is burning?
Wow, I really like that clothes. They have so many, they have so many different kind of things that you
Wala, bibili ako dito mamaya.
sabihin mo, look this guys. Sabi mo Pilipino, <laughs> Pilipino, look this guys.
Mamaya na. Tara. Huh.
Hello.
Okay.
Kahit mahina, maririnig ko, di ba?
Aray po. Ah?
This is for the men.
Ah, sabi mo.
If you could, again,
Sleeveless.
you have different kinds of t-shirts, t-shirts, t-shirt, three for one hundred.
So cute.
Yes.
Ano to? Ah, sleeveless.
Ano tong white to? Kay agay.
Hoy, English, di ba? Mag-English ka.
Oo, pero init.
Ayun, doon na.
Do you think this is real expensive?
Doon kayo.
Charot. Three for one hundred na gani.
Dito tayo, guys.
Pero expensive sa sako. <laughs>
<laughs>
Wow, stripe. Ano eh? Uy, ay, joke lang. Pero oh, clear na. Ito, clear. Ganda. Very expensive. thirty-five each. For me, it's really expensive.
Expensive na expensive.
Because, ha? Ay, nami, oh. Ay, kaso, ano siya? Be? Be? Try, try muna sa kanya.
Init.
I'm really sweating.
Hmm. Pamili tayo. Ito.
Huwag muna ako magsabi kung ano-ano in English. Baka <laughs> mali-mali.
<laughs>
Baka mali-mali. Tapos makita in public. Marinig sa in public.
Ang cute. Ay. Okay na? Ay guys, ito magbabayad na kami kay ate.
Mm-mm. Ito yung mga kinuha namin.
Ay, solo.
Shala.
Solo. Oh. Tara na. Ang init.
Sige lang isa pa.
Ito, ito.
So, sige, go.
Isa on lang.
Ay, hindi.
Hindi lang.
Ano?
Duro dito.
<laughs>
Sabangay uso naman sa publiko.
Tapos ang ari iya.
Hmm, sige.
Tara guys, ang sahod.
Ito na.
<coughs> Ay, ah. Isukli ko muna.
Ay, ikaw. Thank you.
Tara guys, doon tayo sa kabila raw. <laughs> Doon naman daw tayo sa kabila.
Hanap tayo sa kabila.
Saan?
Sa chip lang.
Saan guys?
Ay, may ano.
May.
Pwede.
Saan kayo? Saan?
Wait.
Ay.
Kaya ba mo na
Dito ba yon? Saan ba? Laser. Laser shit.
Nakakatakot ka naman. Tinatakot mo yung katabi.
<laughs> Girl. fifty? Expensive again.
Expensive again.
Tingin lang. Tingin lang muna. Tingin, tingin. This one, two.
Bakal na kamo din! Samtang kapili kamo, yom yohom ang kamo ha! Yohom yohom kamo ha! Hoy! Hoy! Kamo! Pag yohom yohom kamo! Ay, pagwaon kamo karon sa T V! Wow! Pagtayo doon sa'yo, sama na kamo do!
Baka maganda. Mainitan ako. May t-shirt, may
Ayun.
ano, trouser.
Kabila.
Lumayo na, pilihan na.
<laughs> Halata bang sabog na ako?
Ewan ko sa'yo. So, ito na guys. Nabili namin. Saan tayo pupunta?
Ayan guys, ito na tayo, bibili tayo ng ano, ano. Tapos na kami makasukal. Tara na. Wala na, sabog na tayo. Sabog na ako. Nawala na ako ng enerhiya sa katawan. At hindi ko na alam ang gagawin ko. So, let's go. Mas mag... Ay, bibili ko.
Ay, wow. Maiko? Sige, nami.
Hello! Hi!
Sabi mo ito yung tindahan.
Ano ba? Mga Koreana ba? Ano ba ito?
Shopping the public, the public mall. Yeah.
Hi! Hello!
Oh, oh.
<laughs> Naku, na. Aray, aray, aray. Fly!
Ay, Isaw. Hindi na to gani.
Sabi nila.
Wala akong kabakal.
Hello guys. Ay, hello guys. Dumalaw tayo.
Ang gindala ko nga kwarta na ubos.
Dumalaw tayo kay Tito.
Ha?
Kay Tito. Tara, pasok ka. Pumasok ka.
Ang ang wala akong kabakal.
Pagod na.
Pasa na sa
Nagano ka muna eh? Grabe ba?
ng uli, eh, ng uling.
Damo damo.
<laughs> Okay, okay.
Mapalamig ako dito. Ano? Ay,
Ha?
ito ang barbershop ni Tito Arnold.
Kaya to guys, sa akong liptin.
Kahit na.
Naubos ng kwarta ko sa ukay.
Hello guys. Hello.
fifty na bill.
Hi, hi. Hi, hi, Mister Black.
Wow.
Ah, hello, hello.
Hello.
What is your name? Hello, hello. Hello, hello, hello. Hello, Mister Black. Hi.
Gusto mo din, na na.
Be? Ganda ba to?
Kita ko na i-search mo ang Chad, Chad, Kano, Chad, Kano. Chad, Kano. Nag-ano, sa barangay. Sa
Hi muna, hi.
nakuha, nakuha, nakuha sa guard namin sa
Hi na. Ako na.
Agay, kapatol.
Hi na, hi na. Salita na, salita.
Hello.
Vlog, vlog, isang dinosaur ko.
Thank you.
Cute no, cute no. Cute ng bata na to ah. Uh, bye-bye na, bye-bye. Oy, happy birthday. Birthday mo pala. Happy birthday.
Panahon mo karon sa hapon, panahon sa papa mo.
Ano gani? Seven.
Chad and Kano. Tanaw ka na karon sa hapon.
Going back. Okay na to. So guys, tapos na kami mag-ukay-ukay. Pupunta kami sa restaurant, manghalo-halo. Go shopping. Let's go. Gusto ko mais.
Wala man sila.
Ama yung gusto ko sa Mang Inasal, guys.
Hindi na sila tita. Aray.
Chicken oil is the best. That's why we always come visit the um, sa Mang Inasal.
Wala man sila.
Cold, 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 cold. Sabi, akala ko isa lang.
Hindi.
Ay, dua? Sabi ko isa lang. Ito?
Ba, bakit wala sila pa? Wala. Kuha ka ano yun, oh.
Isang? No, lagi
Ayan guys, patapos na kami. Nakatapos na si Ate Munine. Uh, ano, kumuha siya ng tubig. Si Tito tsaka si Tita, naghihintay ng order. Ayan. Ayan, anak nila si Angel. Angel nahulog sa langit.
Ubusin nyo, guys.
Ah, uh, ubusin niyo pa yan.
<laughs>
Siya na lang. Ayan na sila. Alis na ata sila. Ah,
No?
halo-halo.
Keep.
Dapat pinapakita ko.
<laughs> This is the restaurant we did a while ago. Sure, a while ago. Bago-bago lang.
Oh, wild go, wild go ka dyan.
Bago-bago lang din.
<laughs> Bago, bago. Okay, guys.
Rock.
Mag-i-English speaking.
Dito mag-jamming.
Okay. Ayan, si Richard.
Mag-jamming.
Ayan. Tapos kami nakaisa-isa dahil di kami kasha.
Guys, we're sorry for our English na hindi exactly na proper na grammar or properly.
Grammar! <laughs> Properly.
Kasi nagpa-practice nga kami, di ba? Ano ba yan? Basic muna, basic. Siyempre, practice, practice until you succeed or until you...
Ano to?
<laughs> Ah.
Ah, naiyak rin ako sa'yo, pinaggagawa mo.
Ay, sorry. Parang bali.
Ito ang plaza.
We're going again.
Plaza.
Ay, ah, harap ba?
Plaza atin daw.
Pangit tsura ko eh, parang ano?
Ay!